Hello, hello mga katigang. Ito, balik trabaho na naman. Pagbalik trabaho, balik healthy foods. Ito yung aming salad of the day. Ito. At saka yung palaging nilalagay ko, lahat yan, yung grated cheddar, yung puti, yung makulay na dahon, yung tawag namin yan, maliliit na ano, kulo sa amin yan eh. Yung itim na bilog na parang grapes ay olive. At saka yung beets, yung pula. At saka ito, cucumber pipino. Ang aking nilalagay na dressing ay lagi yung Thousand Island. Tapos lalagyan ko ng, bubudburan ko ng dalawang klaseng seeds. At ang aking panulak ay ito, Radiant Green Sabina Green Tea. At kumuha pa ko ng sweet dessert ko. Ayan, dessert. Ito lang kinuha ko kasi makulay eh. <laughs> Itong kinuha ko malaki. Pero malaki masyado yan. Malaki. Malaki yan eh. Okay. Kaya ngayon, wala na tayong inaantay pa. Pag na tayong mag-antay ng Pasko, kainan na. Okay, okay. Bye-bye mga katigang. See you again. Bye-bye.